Eh, saan, saan?
Tol, abangan mo. Ah, na, hinabol mo.
Pang reels ko yan eh.
Di mausod ah.
Ito, di.
Ah, di mausod ah.
Ito, bubuksan ko to eh.
Oh, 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 oh.
Baka may laman eh.
Anis ka dyan, Balbayat. Ang galing. Tara na.
Oh, ito.
Isa?
Oh, ay! Ano mo?
Ano to? Uy, gumagano pa.
Oo, may isa.
Meron, meron.
Huli.
Lokal yan eh.
<laughs>
Ito, ito, ito.
Eh!
Tingin ko
Ito
Lokal dito yun eh.
ito.
nang galing noon ito, ano?
Tumalon eh, tumalon eh.
Lokal yan eh. Ito, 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 ito.
Nakailib ah.
Dito yun eh. Wow, si Wyatt.
Ang laki.
Nanga, tol, yung ano mo, rayuma mo, matanda ka na.
Ina mo?
<laughs>
Dito
Ayun, ayun, ayun
Matanda ka na para sa
sila naka...
tuloy yan oh.
Dito sila nakakita
activities, tol.
Meron yan dyan.
eh. Hindi nila na ano yung kanina.
Ay, nakarami sila.
Nakakita sila ng isda dito, hindi nila nahuli. Ayun oh.
Dapat,
Oh.
Ito, anong galing mo puta.
Mm, tol, oh.
Ang laki, malaki, malaki.
dapat tinawag nila yung lokal.
Oh, malaki.
Nice, nice.
Lambay. Lambay yan.
Ah, alam ng lokal yan.
Ay!
Mm, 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 mm.
Oh, ayun, ayun, oh, ayun, oh.
Ano, ano, ano.
Mm.
Ay, ito, ito, tol.
Oh, ito pa.
Eh.
Basura.
Ay, gago.
Saan yun?
Ayun, ayun, nakaw mo, nakaw mo.
Ito, durog na
Uh, dalawa.
Ari.
na sob.
Nadurog. <laughs>
Ayun oh.
Basura yun eh. Okay na yun.
Hindi yan, patay na. <laughs> Napisa eh.
Okay na yun. Kumbaga, di pa aabot sa lalamunan mo yun eh.
Yeah, yeah, meron yan.
Uy.
May gumapang dyan.
Laki.
Durog na eh. Ayun, uy. <laughs> Kinagat.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs>
Munti ka na.
Solid, solid.
Dami dito, tol ah. Ang galing ah.
Eh, gago, hindi pala nakabukas. Hindi pala naka-start.
Ayun.
Ay, gago. Hindi naka-video. Balik niyo muna.
Hindi pala naka-video.
Ha?
Hindi pala naka-video. <laughs> Joke lang, joke lang.
Hindi mo. Hindi nga.
<laughs>
Ito, tol, oh, malaki oh.
Eh, gago, ang laki.
Malaki oh.
Dalawa, dalawa agad ah.
Ayos na, may, may, may pa-pride tayo mamaya.
Siyempre, galing ko eh.
Yan, sige, sige. Hanap pa tayo.
Oh! Oh!
Up, up, up. Gumaganon pa. Bumuboses pa. Durog na. <laughs>
<laughs> Inahuli niya, patay na. <laughs>
Ito, ito, ito. Meron yan.
Double din sa'yo yun, tol. Wala. Mahina si Wyatt kumapa.
Nadurog.
Matanda na talaga.
An may nakatumakma eh.
Matanda na. Matanda na eh.
Yan, yan, meron yan dyan.
Sanay si Wyatt na chinachani yung kanya eh.
Yan, gilid-gilid.
Ito, halo-halo. <laughs>
<laughs>
Parang hindi natin nakita eh.
Oo, oh, gumagano. Seryoso pa yung mukha.
Hmm.
Ayun.
Okay na yun ang Wyatt yan. Durog na naman.
Ano, huli? <laughs>
Huli!
Nawala.
Dito tayo, dito tayo.
Oo, yun po. Nagbabaka sa kali pa din.
Bulate. <laughs>
Okay na yun naman. Nagbabaka sa kali ka ba? Ayaw mo rin mapahiya eh, no? Dumaling dumakot ka ng basura eh.
Maliit. Pwede na ba to?
Pwede na yan. Pwede na yan.
Gagamba.
Laban na yan.
<laughs> Pwede na yan.
Gagamba. Gagamba oh.
Ayun yung ano eh, yung pinipiri, piniprito. Hindi
Iga.
Wala pa nga.
kasi nalaglag.
Nawala pa nga.
Nawala na.
<laughs> Di ba? Di ba?
<laughs> Wala tuloy.
Pinaglaruan mo pa eh. Nawala pa nga.
Nawala pa nga ang gagamba.
<laughs>
Gagamba yun eh.
Oo, tol. Ang pansahog, oh, Gabi. Oo, di ako. Tol, Gabi. <laughs> Ba? Pakita mo, pakita mo. Oh, nahuli ko.
Tana, ito yung ano eh, may ginto.
Gabi, pansahog.
Grabe.
Pansahog yan.
Doon sa vlog, ito yung may mga ginto sa ilog.
Yan, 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 yan.
Yung may mga ganyan, no?
Ayun o, gabo.
Paano yan, paano yan? Ito, tol, oh, tol.
Kuha ka ng ano dyan.
Bata yan.
Tol, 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 tol. Yan, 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 yan.
Gago.
Ito, ito, ito. Tara, ito.
Gago. Ito, ito, ito. <laughs>
<laughs> Yun, ang laki.
Ah, ngayon.
Yun, malaki yun, malaki yun.
Aray ko.
Huliin mo na!
Nakita, nakita, nakita. Malaki yan, malaki.
Huliin mo na, idol!
Wala na, nakatakas pa nga.
Yan, nakataas.
Nakatakas pa. Sayang.
Sayang, malaki yun.
Patay na, tinapakan eh.
Ito, ang laki, idol. Ang laki.
Ayun, oh. Hmm. Patingin, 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 patingin.
Gago! Gago! Bibigay ko sa itong ano.
Laki.
Ang laki.
Ayun.
Laki!
Ayun, ayan talagang legit na malaki.
Ang laki. Malaki. Oh. Pack pa lang mga idol.
Mm, alpha.
Pack crab. Oh.
Solid. Pwede natin yan.
Mga dalawang kilo yan, idol.
Yeah. Laki nun ah.
Tinatawag na ano, kasag.
Kasag.
Oo, lalo na buhay niya isa. Yung isang lokal kupal.
Ayan, ayan. Ay, puta.
Nabuhayan.
Dapat mas malaki din sa akin.
Kumbaga, nakahuli ako eh. Lokal
<laughs>
Ito pa, ito pa.
kupal ako eh. Ayun pa, oh. Ay, gago, malaki nga.
Ay, gago dalawa. Malaki din ah.
Dalawa oh. Uy. Puta ka na.
Ganda.
Ano ako.
Lokal kupal ah.
Ayun din, meron din to. Ito, ito, ito.
Ayun, oh, nangingibabaw yung kay Tol Jones oh.
<laughs>
Dalawang malaki oh.
Laki.
Ayun oh.
Okay.
Ano, may bumaba dun to. Isda to.
Pula yung ano eh, no?
Hmm?
Sipit.
Pulahan.
Isda, anak.
Kumbaga sa gagamba, pulahan. Ito, ang laki.
Putang ina.
Ito, ito, ito. Ito, tol.
Two, zero, one.
Ito. Ayun, ang laki ng bato.
Ano ba yun?
Ito, ang laki ng bato.
Putang ina.
<laughs>
Gago.
Bisik ka.
Yung bato, malaki. Sa ako, hindi ko mausog. <laughs> Ayun na. Ayun na.
Ayan, tinanggal na yung ano, yung weights.
Ayun na. Wait, tinanggal na ng lokal kupal.
Nahuli mo, tol? Gago, ang laki.
Ay, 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 ay.
Ang laki ng batong inusog niya.
Sana.
Ay, no, laki din, malaki.
Ay, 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 ang laki.
Ay, ay, dito pala yung malalaki. Dito yung malalaki, oh.
Tol, ang laki. Gagamba.
Patingin mo na, patingin mo na, patingin mo na.
Ay, gago.
<laughs>
Dito yung malalaki.
Ayun, oh.
Gago, sumasabit ng ano mo to.
Hayaan mo na, hayaan mo na.
Dali lang, tita.
Nakahuli din, nakahuli din si Tol Wyatt.
Ito na, bi ito na video natin.
Nakakaisang kilo na si Tol Jones, nakakaisa pa na si Tol Wyatt.
<laughs> Ay, meron din.
Ito na, pang isang
<laughs> Ang laki.
Mga palag eh.
platito na to.
Uy, ay, meron din.
Okay. Okay, okay. Okay.
Ay, malaki kay Tol Jones.
Ah.
Tingin, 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 tingin. Malaki, malaki.
Tulog.
Uy, gago! Tumalon.
Tulog pa nga.
<laughs>
Malpas.
Dito yung malalaki pala, sa baba.
Tingin ko meron dito eh.
Ay! Putang ina mo.
Ano yun? Malaki yun.
Kinagat ako, gag.
Malaki, malaki.
Wala na, puta na, sakit ng kagat.
Baka bumaba, baka bumaba yun.
Bumaba na.
White, white, white.
Sayang, sayang.
Tangina yan.
<laughs>
Lugi ka doon tol ah. Walang bawi ah.
Nalugi ako dun ah. Ano ito? Dito yun, pumasok na yun.
Sumiksik na yun dyan.
Gagi, abot ni Tol Jones yan. Tayo, abot ni Tol Jones yan. Usog niya pa yung bato na yan. Kahit malaki yan.
Alin?
Usog ni Tol Jones yan. Usog niya yan.
Napix yan. Nap ay, buhay, buhay, kaya.
Tangina na, pwede ba yun walang bawi?
Yan, na, nandiyan, ayun.
Yun na. Yun na.
Oh, ay, nahuli, nahuli, nahuli. Ay, tol, sa may dagat,
Dalawa.
Ay, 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 ay.
sa may damo, damo, damo.
O, diba? Pwede ba yun?
Ah, tang ina.
Pwede bang walang bawi sa Tol Jones?
Kala mo, ha.
Aray!
Gago! Kupal, laki.
Ano mo?
Ay,
Kinagat
Ay, gago,
kupal.
ako.
laki.
Kunin mo, kunin mo!
Aray, aray!
Gago.
<laughs>
Ay na to.
Saan na yun?
Agad, ah, dalawa, dalawa pala.
Oo. Tangina, alam mo, laki-laki yan.
Dalawa yun?
Pantinga lang yan eh.
Oo, dalawa yan.
Ayun o.
Tang ina, oh, di ba?
Ay na, kinagat ako. Ay.
Binato mo pa sa akin.
Sumingit.
Pantinga lang yan eh. Baka bato ka pa eh. Puki na akala ko naman, napakalaki.
<laughs> Dito malalaki dito.
Hindi, man.
Ibang klase yung ano dito eh.
Ano malalaki yung huli ni Tol Jones?
Mga palaka eh.
Ayan.
Kay Wyatt, mga panting eh. Lahat ng pantinga dito huli ni Wyatt yun.
<laughs>
Sa isang kilo ni Tol Jones, isa ni Wyatt eh.
Ito, ang dami oh. Ano?
Ang dami maliliit.
Marami yun dyan, tol.
Kumbaga sa bukid, gurami.
Ayun, dami nga, dami nga. Sumingit, sumingit.
Ah, ah, ah!
Meron dito, meron dito.
Gago, ang liit-liit lang eh.
Meron dito, sumingit dito. Ito na, ang lambot ng inapakan ko. <laughs> Bumaon.
Ah! Ah!
Okay na lang yan.
May sumingit dito. Saan yun? May sumingit eh.
Ah, baka dito ah, baka dito ah.
May sumingit dyan, malaki. Ayun oh.
Ano yan?
Eh wala na, umakyat na. Ando na.
Oh, magala.
Ando na, pumunta na dun.
Tol Johnny, ang laki. Ang laki mong tanga.
Pag abo, ang lambot na. <laughs> Wala, tumakbo na dun eh.
Gago.
Ang dami, ang liit oh. Ay, ano pala yun?
Gagawin ng si Wyatt. Ang laki ni Johnny.
Pag apo ko, lumubog, lumubog yung pako. <laughs>
Ang laki ni Johnny. Ang laki niyang dadagan kay Wyatt.
No?
Wala yun. Yung sugod ni Johnny. Yung sugod ni Johnny sa'yo eh. Putang ina, madadagan lang kami.
Lumubog yung, ayun, tinan mo yung pako, lumubog. <laughs> Sige, sige.
Kaya mawala gamit natin dito.
<coughs>
Hindi yun.
Andiyan naman si tatay.
Oh, dito sa atin. Dito, dito, marami dito.
Ito, malaki oh. Ayun oh.
Dito sana kung mamaya pa tayo ito ng gabi.
Gago, lalaki. Chaplo ng kami, no?
Marami yan, naglalabasan yun.
Pasok mo nga kamay mo dito, tol. Testing lang.
<laughs> Five minutes.
<laughs> Testing lang, pasok mo kamay mo dito.
Dito, dito, dito.
Yan, yan.
<laughs> Yan, yan.
Uma, umi, humihiling pa ng camera para may huli ulit.
Tingnan natin. Baka lumabog ulit ako.
Tol, doon sa ako bibilib. Yung mga bato pa lang inuusog niya, oh.
So yun lang, ito, ito, ito.
Oh. Yan pa lang, oh. Tama, tama, tol. Ito yung bato. Kaya, <laughs>
Ang ina, lakas.
Sige.
putang ina, oh.
<laughs> Solid kayo.
Tol.
Tol. <laughs>
Ito, buong B C C, hindi natin mausap yan.
Help, help. Help. <laughs> Ayun, ayun, ayun.
Tol, hila mo nga, tol.
Pwede.
Meron yan, meron yan.
Sa, sa bandang ilalaki ni Wyatt. Ang bagsak.
Wala na, tak nakatakbo na.
<laughs> Nakatakbo na.
Di ba, one, two.
<laughs>
Ayan, nakatakbo na, hayop. Natakbuhan na.
Nakatakbo na bago kayo makalapag.
<laughs>
Aray!
Ayun, isa.
Ah, huli na.
Ano ba? Malaki pa, tingin, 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 tingin.
Oh, yan. Yan.
Yan, tol Wyatt. Gago.
Malaki, malaki.
<laughs> Papakawalan ko to lahat. Huwag na ako masipit dyan.
Dito mo ako subukan.
Yan, yan, yan. Oo.
Yeah.
Oh.
Up.
Kaugis ng ulo mo.
Yung likod, yung likod. <laughs> Baka tumunog.
Yung likod ng matanda, alalayan niya yan.
<laughs>
Oh, ang laki niya.
Tol, baka lagnatin ka bukas ha.
Sabi ka pa eh. Ayan, meron. Uy.
Ayun, meron.
Mm. Uy, putak na isda yun ah.
Isda.
Puta rin doon.
<laughs> Ikaw na ba?
Basag. Tol, may bubog ha. Ingat kayo ha. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ay, ito, ito, laki. Laki ng bato. Ito, ito, nakabang.
Bukal.
Okay lang mo yung gamit natin doon?
Ito yun. Ay, Wyatt, eh, galawang militar eh.
Para may tumatay na dito ah.
Yun.
Huli ka, Balbon.
Yun oh. Oh, ito rin eh. Meron din dalawa agad.
Aray!
<coughs> Tumalon.
Uy, ganun pa. <laughs> Yung pala na.
Nabitawan mo? Tumalon eh.
Yung pala nabubog.
Gagi.
<laughs> Okay na.
Nasipit ako.
Yung pala nabubog.
Tumalon.
Okay nang inabay talaga yun.
Okay na ina, sakit.
Ayan, ayan ata oh. May gumalaw dyan oh. Sa ibang paa mo.
Aray ko! Ah!
Ayan, nakuha mo.
Ano, huli? Upal.
Nabubog pala. Nabubog.
<laughs>
Ilakas manipit. Oh.
Ay, malaki, malaki.
Gagi, ang sakit. Ang tapang.
<laughs> Oh, ito pa.
Ito rin, itapang oh.
Sakit. Ayan oh, dugo oh.
Kala ko nabubog ka na eh. Okay na eh. Pag gano'n, no?
Masakit.
Aray, aray, nabubog. <laughs> Okay na yun ang sakit.
Pag, laslas.
Laslas talaga.
<laughs> Laslas.
Masakit.
Ay, lugi tayo dito sa mga lokal ah. Ayun yung poultry na ito. Ito. Ito, ito yung tubo.
Ah, ito. Ah, kaya pala.
Ayun yung tubo pa sa poultry.
Sakit. Ayun oh.
Shit, pati, pati.
Putang ina.
Sugat, sugat.
Tapos iniwan ka, kinagat ka lang.
<laughs>
Wala ang bawi dun, tol.
Walang bawi ah. Sisig, sarap na ito.
Ano yan tol? Prituin natin.
Gata, gata.
Tostado. Eh, wala.
Yung may Sprite.
Tostado. Wala nang gata ngayon.
<clears throat>
Ano, sakit. Nadali yun ako. Ipit ako.
Sugat, nadali.
Dalawa.
Madami rin tayo nun. Aray ko.
Ito tol, sigurado ito meron. Ito talaga. Kaya ko ba? Tama ah. One, two, three. Ay, tulak mo.
Paa, paa. One, two.
One, two, Paa mo.
Patol, patol ah.
Ito, isa pa, isa pa.
Patol ah.
Baka si...
One.
Mo.
One, two, three.
Sige, sige.
Ayun.
Ayun oh.
Ayun, laki tol. Ang laki tol. Ang laki.
<laughs> Ikaw. Mama.
Ayun, nakawala na iba.
Wala na isa. Asa na?
Ang laki nun, gago.
Ay pa.
Pag mga ganyan, malalaki talaga yung ganyan.
Ito pa oh.
Oh, meron pa. <laughs> May nadali pa.
Sakit.
Sakit ng solid talaga.
Nalalaban.
Hindi ko maano. Yung butas nila, ano nila yan eh.
Sakit. Bahay nila yan.
Bahay nila yan eh.
Meron yun sa ilalim, no?
Meron yan. Pa.
Meron pa nga yan, kaso di nila.
Tulak mo tol.
Meron natin mababa tol eh.
Dami, oh.
Bigat eh.
One. Two. One. Two, three. Wala, bigat.
Ano Wyatt ko, kinabahan ako.
Bakit?
Gago ka.
Bakit?
Ikaw naglagay ng cellphone ko sa bag mo?
Hmm.
Tangina mo, kinabahan ako.
<laughs>
Bakit?
Gago ka, sumisigaw na ako eh.
Wala na cellphone?
Sumisigaw na ako na Tol Wyatt, yung cellphone ko wala sa bag ko.
Sakit. Tangina, may mga tama ako.
Tangina mo.
Wala nang tao, tol.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Kinabahan ako.
Balik na sila.
<laughs> Nabaon.
Wala.
<laughs> Nabaon.
Gago.
Balik na sila, tol.
Legit, kinabahan ako. Tatawagin ko na kayo eh.
Sayang yan.
Inalugog ko na yung bag ko, wala yung cellphone ko eh.
Nang nga ka, iniinom natin pampakalma pero na nininervous ka.
Na, panakuha mo sa, ano, sa kanya.
Tapos nung kinapa ko yung bag ni Wyatt, puta, dalawa yung cellphone.
Ayun, nakuha mo.
Pagbukas ko, cellphone ko nga yung isa.
Ito, tol. Ito, mayroon talaga to. Oh, alalay ah. Mayroon talaga to.
Okay, tatlo tayo.
Promise, malaki to.
Sige, sige, sige.
Tol Wyatt, yung vape mo.
Sige.
Uy!
Uy, vape ko.
Yung vape mo, naiwan. <laughs> Naiwan.
Hindi ko ano ada.
Ayun na. <laughs>
<laughs> Akin to. Ayun o.
Di ba yun yun?
Gago.
<laughs> Layo.
Layo ah. Huwag nang balikan, tol. May multo doon.
May...
<laughs> Tangina lokal to.
<laughs> Naiwan.
<laughs>
Naiwan yung vape. <laughs> Tara natin. Makabate. <laughs>
Dapat pala pinaalala ko nung paalis na tayo.
Puta ka na, naipit ako.
Tol.
Dito meron yan, no? Ito, no? Tulo. Sa ilalim.
Lagay mo yung buong B C C kasama Spina.
Tol Wyatt.
<laughs> Joint project na.
Tol Wyatt, kung pinaalala ko yan nung na-start mo na yung motor, babalikan pa.
Wala kasi, ikaw tatakbo niya pag wala sa oras.
Oh, hindi. <laughs> Gago.
<laughs>
Magkasubukan na lang tayo.
Sa dami ng bato, ito hindi nyo napansin. Oh, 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 oh.
Yan, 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 yan.
Di.
Meron yan. Meron. Uy, gago!
<laughs> Nauna ka pa.
<laughs> Naipit.
Wala na, nakatakbo na.
Hindi na ganun kita.
<laughs> Nang ina, mamamatayan ka pa ng kuko.
Aray. Ay.
Ayan na nga, tol. Yan ang final. Tol, final boss.
Ha?
Final.
Final boss.
Nasa likod mo. Nasa likod mo, final boss.
Hindi, ito tol, pag ano, pagbalik, pagsama natin yung mga brad sa ano. <laughs> Pwede yan. <laughs> Top natin.
Okay na yan, okay na yan. Tara.
Huwag na tayo dyan.
Ano to?
Ugat na hinabot ko.
Bye-bye mga mga tol.
Tangina na, kinabahan na ako kay Wyatt eh. Puta yung cellphone ko, akala ko wala eh.
Ah, let's go.
Nasa bag pala ni Wyatt eh.
<clears throat> Parang ano ah, pang hunted na ano ah.